Sa likod ng kasikatan at tagumpay ng mga Avengers, may isang lihim na itinatago. Isang lihim na maaaring magbago ng lahat ng iyong paniniwala. Tony Stark, isang henyo na nagtangkang gamitin ang kanyang teknolohiya para sa kapayapaan, ngunit ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang armors ay may mas madilim na pinagmulan.
I'm not
Steve Rogers, ang simpleng sundalo na naging super soldier, ngunit sino ang talagang nag-experiment sa kanya? Thor, Diyos mula sa ibang mundo, ngunit bakit siya pinili na makipag-alyansa sa mga tao? Bruce Banner, isang scientist na sinubukan lutasin ang isang delikadong eksperimento at nabigo. Hindi ito basta kwento ng pagkakaisa at kabayanihan. Ito ay kwento ng lihim, trahedya, at isang plano na may malalim na layunin.
I can get Varga to the jet. The sooner we're gone, the better.
Ang Avengers ay hindi lamang grupo ng mga bayani, sila ay mga piraso ng isang mas malawak na puzzle.
Made
Isang lihim na organisasyon ang tumulong upang pag-isahin ang mga ito. Ngunit ano nga ba ang tunay nilang hangarin? Protektahan ang mundo o kontrolin ito? Ang bawat miyembro ay may sariling sikreto na hindi nila inaamin, at ang kanilang pagkakaisa ay tila isang laro lamang sa isang mas malakas na manlalaro. At habang lumalalim ang kanilang laban sa mga kalaban, unti-unting lumalabas ang katotohanan na maaaring sila mismo ang bahagi ng isang mas madilim na plano.
I don't follow what comes out of Wakanda.
Ano ang sa tingin mo?
Yeah, and you'll find another part of the house to tear apart.
Totoo ba ang sinasabi ng mga lihim na ito? Ibahagi ang iyong opinion sa comments at samahan kami sa paghahanap ng buong katotohanan. Isipin mo, paano kung ang mga bayani na ating sinusunod ay bahagi lamang ng isang mas malaking laro? Ano ang ibig sabihin nito para sa mundo at sa atin? At higit sa lahat, sino ang tunay na kalaban? Ang mga halimaw na kanilang nilalabanan o ang mga taong nasa likod ng mga eksena?
This is an agent of some kind.
May isang tao o puwersa na mas malakas pa sa lahat ng Avengers, at ang kanyang susunod na hakbang ay magbabago ng lahat.
The amount of vibranium he made off with.
Handa ka na bang malaman ang susunod na kabanata?